So hello, ito po. Nako, lumalala ng lumalala po <laughs> yung pong sitwasyon. Okay, so nung isang araw sinabi ko po na wala yung aking Facebook page kasabay nung kay Maharlika. Okay, yung kanyang 1 million na Facebook page. Yung page ko nasa mga 260,000 eh, medyo malaki din yon. Okay, ngayong araw naman po binalita sa news kay Sasot na wala yung kanyang page. At so doon pala nagulat na ako eh, nireport yun ni Krizette, 'di ba? Sabi ni Krizette, buti pa yung dilaw, nasususpend ka lang. Ito ngayon talagang aalisin yung Facebook account mo, parang martial law daw yung sinasabi. Sumunod naman kay Banat By. Pati kay Banat By nawala na rin. Okay, kaibigan ko yan, si Byron. Okay, minsan magkasalungat kami sa politika ng mga paninindigan namin, di ba? Yan si Byron, hardcore DDS yan, talagang very, very hard DDS, pero nag-isko din siya nung huling eleksyon. Oh, pero yun nga, yung kanyang FB page ay nawala. Okay, nawala at sayang, <laughs> sayang din kasi malawak din yung reach nung kanyang Facebook page. Sila Maharlika, sila Sasot, sila Banat By, ang sinasabi nila, ito daw ay posibleng pakana ng mga taga-admin, yung gusto silang patahimikin, gusto silang i-silence. Sa totoo lang, hindi ko talaga alam. Okay? Kasi mahirap talaga patunayan yung mga ganyan, yung mga mass report na ganyan. Ang iniisip ko ngayon, kung posible bang konektado yung pagkawala nung sa akin dun sa mga page nila. Yun ang una kong iniisip sa ngayon. Una, yun. Pareho ba ang mga rason kung ba't tinanggal yung sa akin sa kanila? Kung totoo, kung talagang ano, doon din ako magtataka kasi hindi naman ako against sa admin. Kung pansinin niyo yung mga FB ko, wala akong mga hirit laban sa kay Pangulong Bongbong Marcos at sa administrasyon ngayon. Minsan nga, pinagtatanggol ko pa nga minsan. Kasi marami akong mga kaalyado at sinusuportahan parte ng admin. Kaya so doon ako nagtataka kung talagang konektado kasi masyadong coincidence na sabay-sabay kaming lahat eh. Kung ito ay planned coordinated attack, parang medyo obvious kung sabay-sabay na wala eh. Kasi mabibigat na pangalan eh. Maharlika, Banat By, Sasot. O, tapos isama mo ako, medyo maliit lang ako pero kahit papaano, di ba, may konting bilang na din tayo. Ako. So nakakapagtaka yung coincidence eh. So posibleng ito kaya ay talagang minas report, meron talagang iisa-isa diyan, or ito kaya ay posibleng glitch lamang. So hindi ko alam. Kausap ko na si Facebook sa chat. Meron akong kausap na tao nila. Kasi yung account ko is verified, yung Yung actual na account ko, yung personal, so verified yon. So meron kang privilege na makipag-usap sa isang chat support. So kinakausap nila ako, nire-report ko yung problema, sabi ko, natulog ako nung umaga, nag-upload pa ako, pagising ko nung tanghali, wala na yung page. Eh baka ganyan din yung nangyari. Ang pinagkaiba dito kay Maharlika, sa kanya merong violations na nilagay, may nakita pa siyang violation. Sa akin wala eh, nawala na lang bigla. Walang notification, walang kahit ano. So hindi naman na-hack. So yun yung isang malaking misteryo. <laughs> Okay? So hindi ko alam kung saan pupunta yung storya na to. Ang sinasabi nila Banat By, nila Krizette, si Krizette yung nagpo-post para kay ano eh, kay Sasot eh, martial law daw. Kasi talagang pinapatahimik lahat ng mga tutol sa administrasyon. Pero how would you explain yung sa akin? 'Di ba? Or baka walang kinalaman yung sa akin sa kanila. Iba yung sa kanila, yung sa akin iba. Hindi ko din alam, isang malaking misteryo ito. Pero dahil sa nangyari ngayong araw, mas nag-deepen yung mystery, mas hindi ko alam kung ano <laughs> nangyayari. Pwede pang coincidence yung sa akin tsaka kay Maharlika eh. Okay? So coincidence, di ba? Parehong nawala yung sa atin, parehong araw. Pero magkasunod na araw. Banat, malalaking pangalan, di biro to, Sasot, Banat By, mabibigat yan, malalaking mga pangalan yan sa vlogging, di ba? So doon ka magtataka, doon ka mapapaisip. Eh, so hindi ko alam kung ano nangyayari, kung sino pa yung mga posibleng nawalan ng page. Kung meron kayong kilalang mga nawalan pa, comment down below. Pero tingnan po natin kung ano po ang nangyari dito, kung glitch lang ba, kung meron bang umaatake, at kung mababawi pa ba namin lahat yung pong mga Facebook page namin. Okay, sa totoo lang, masama loob ko, syempre, kasi nawala yung Facebook page ko. Pero pinaghahandaan ko na, pinapalakas ko tong pangalawang page. Itong pangalawang page na to, okay naman to, maayos naman, monetize na din. Pero syempre, malakas na yung algorithm ng mga main page namin eh. Ganun din yung kay Rendon nun. Yung kay Rendon, ilang weeks bago niya nabawi yung kanyang Facebook page after ma-mass report. So, posibleng na mass report yung sa amin para ma-take down, pero sana masolusyonan ito ni Meta. Kasi yun nga, kung wala namang violation, di ba? Hindi dapat matatanggal. Ayun. So yun lang naman yung akin. Pero malaking issue ito, sana matignan, sana at mapag-usapan, di ba? At magawan kaagad na solusyon ng mga taga Meta, mga partners namin sa Meta. Kasi ako, sa totoo lang, malaki din naman yung aking utang na loob sa Meta kasi yung Facebook page ko may kinikita diyan, yan yung pinangsusuporta ko sa pamilya ko. So yun yung nawala ngayon, di ba? Meron pa rin akong YouTube, maayos pa rin naman yun, tumatakbo naman yun. Pero ganun pa man, syempre, malaki din yung nawala sa akin at doon sa mga ibang mga vloggers na sinabi ko. So tingnan po natin kung ano po yung talaga. I will keep you updated. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.